Assalamualaikum everyone! How are you? Today pala, ayan ang ganap namin. Pupunta ako sa immigration sa Melbourne kasi magte-test ako ng Australian citizenship. Kaya ayan. Tapos pala, full tank, half tank pala yung aming gasolina. Kaya yung asawa ko ay hindi makali. Kaya bumalik na naman kami at para magpagasolina. Ayan yung aking anak. Oh. Kasi yung asawa ko gusto pag naalis kami, laging full tank ang sasakyan niya. Yung aking babae, o tingnan mo, feeling yan. <laughs> O, tapos sabi ko sa asawa ko, baby, baby. Papagasolina, masyadong seryoso eh. Di pinatawa ko. Mahal na mahal ko yung asawa ko na talaga na yan. O, very supportive yan. Di yan pumasok ngayon ha. Para lang samahan ako sa pagtetest ko para siya mag-alaga ng mga anak namin sa sa sasakyan habang ako'y nagtetest. O, sa Melbourne, sa city tayo pupunta. Ayan, tingnan niyo. O. Tapos pala, hinahanap kung saan ang immigration. <laughs> Sabi ko sa asawa ko, tingnan mo muna kung nasaan ang immigration. At para ako hindi maligaw, ayun lang daw, malapit lang daw para lakadan. O, sabi ko sa asawa ko, ayan o. Ah, busy-busy, may hinahanap. O. Tapos, love na love ko yung asawa ko na yan. Alam niyo ba, sobrang supportive niyan sa akin. Tapos, ayan ang mga building dyan. Malapit lang ako dyan sa immigration dyan. At syempre, bumalik ako dyan. Tapos, ayan, tulog pa ang aking mga anak. Ayan naman talaga. O, tulog pa. Ay, talaga naman. O, ayan, ako'y gogora na at naka-jacket na ako. O, ayan pala, yan ang immigration. Ay, magte-test tayo. O, alam niyo ba, magte-test tayo. O, ang dami nga nakapila dyan. Eh. Ang appointment ko dyan is ten forty. O, tapos, syempre, nakatapos na tayo. Nakapasa tayo. ninety percent ang nakuha natin. Ang sabi, congratulations! Nakapasa ka sa citizenship! O, diba? Sabi ko sa asawa ko, ay, nakabagsak ako. Sabi ng asawa ko, ay, hindi ako naniniwala sa'yo, nabagsak ka. Ikaw pa. Sabi ng asawa ko, ah, malakas ang fighting spirit ng asawa ko na ako'y papasa, diba? O, ayan, sabi ko sa kanya. O, tapos, syempre, nakasakay na ako. Sabi ko sa asawa ko, anong ano mo, anong reaction mo na nakapasa ako? Ah, syempre, salamat naman na nakapasa na at hindi na daw siya babalik sa city. Dahil ang hirap pumunta sa city dahil paligoy-ligoy ang daanan. <laughs> Hindi po kasi kami city people. O, tapos pala, ay, pupunta kami sa Tulip Garden. O, syempre, nakapasa tayo. Ayan ang city. Sabi ko sa asawa ko, tayo pumunta dyan sa hotel. Ay, ang ganda niyan. O, tapos ang sunod na daw. O, tapos pupunta naman kami sa Tulip Garden. O.
Maraming maraming salamat pala. Uh, tapos, ano naman, ninety percent yung score ko ha, ninety percent with passing grade. Hindi ko naman, hindi ko naman inaano na maka one hundred percent ako. seventy-five nga, basta pasado, ayos na sa akin eh. Diba? O, yan. Yung mga anak ko, tulog pa rin sa sasakyan. Ang bata talaga, pag nasa sasakyan, laging mga tulog. Kaya tahimik ang aking likuran. O, tapos, okay, give to Abby. Tapos, ayan. O, sige. Yung asak anak ko, nagising na pala yung babae ko. At atat nang bumaba. O, yun lang. Assalamualaikum. Jazakallah khairan. Bye. To be continue.